Sa mga kalsada ng Brazil, normal na ang putukan. Pero sa bawat kalabit ng gatilyo may mas malalim na laban. Laban para sa kapangyarihan, pera at buhay. Ang digmaan kontra droga sa Brazil ay isa sa mga pinakamadugong labanan sa Latin America. Mula sa makukulay na pader ng Rio de Janeiro hanggang sa magulong syudad ng Sao Paulo, patuloy ang bakbakan sa pagitan ng mga sindikato, gang at pulis, lahat nag-aagawan ng kontrol sa kalakalan ng droga. Bago tayo magsimula, maaari kayong mag-subscribe sa aking YouTube channel para sa mas marami pang videos at kaalaman na tiyak na kapupulutan natin ng aral. Kaya tara, simulan na natin. Hindi ito biglang sumabog lang. Dekada na ang lumipas mula nang magsimula ang problema, nang dahil sa matinding kahirapan, kawalan ng trabaho at korupsyon, lumakas ang mga grupong kriminal gaya ng Comando Vermelho, Red Command, at Primeiro Comando da Capital, PCC. Nabuo sila sa loob ng mga kulungan, pero kalaunan sila na ang namuno sa mga komunidad, may sarili pang batas na sinusunod ng mga tao sa mga lugar na hindi naaabot ng gobyerno. Ang mga ordinaryong mamamayan sa mga favela, mga mahihirap na komunidad sa bundok, ang madalas naiipit sa pagitan ng mga gang at pulis. Araw-araw may barilan, raid at paghihiganti. Ayon sa ulat, mahigit 4,000 katao ang napatay noong 2024 dahil sa mga operasyon laban sa droga sa Brazil. At ang masaklap, maraming biktima ay inosente. Mga bata, kababaihan at manggagawa na nadamay lang sa putukan. Hindi lang gumagamit ng droga ang Brazil. Isa rin itong malaking ruta ng smuggling ng cocaine papuntang Europe at Africa. Dahil sa laki ng bansa at korupsyon sa mga pantalan, nakakalusot ang bilyon-bilyong halaga ng droga taon-taon. Ang mga sindikato ay parang maliliit na gobyerno, may armas, pera at impluwensya sa pulisya. Pero sa kabila ng karahasan, buhay pa rin ang kultura at pag-asa sa mga favela. Sa mga kalye, maririnig mo pa rin ang samba, funk at hip-hop, mga kanta ng laban at pag-asa. Gamit ng mga kabataan ang musika para ipahayag ang katotohanan ng kanilang buhay sa gitna ng giyera. Ang Brazil Drug War ay hindi lang laban sa droga. Ito ay laban para sa hustisya at pag-asa ng mga taong gustong mabuhay ng payapa. Hangga't may kahirapan at katiwalian, magpapatuloy ang putukan. Pero sa bawat musika, sa bawat kwento, patuloy ding lumalaban ang mga taga-Brazil, hindi sa bala, kundi sa tapang at paniniwala.